Hala, yung bagong tapa ko. Ano, ang daming litid. Masarap sana siya, kaso hinaluan nila ng mga litid. Yung matitigas, tawag ba dun litid? Ewan ko ano tawag dyan. Basta yung matitigas, yung parang, ano, parang mga, ano, ewan. Masarap sana siya eh. Ayun, may nagreklamo tuloy na customer. Nagtry lang naman ako ng ibang brand. Wala siyang ano, pangalan. May nabibili akong ano, tapa. Siyempre, yung mga may pangalan, ayun, malambot talaga. Eto, masarap siya. Kaso, hinaluan nila yung matitigas. Yung litid. Litid ba tawag doon? Yun lang ang ating vlog. Isinishare ko lang.